Okay, so sa video to gagawa naman tayo ng conditional statement, yung if else if or yung if else gamit naman ng printf at scanf. Okay, so simulan natin. So, click natin to. Okay, so lagay naman natin dito include iostream, sorry, stdio, stdio.h. Okay, so yan ang ilalagay natin. Okay, so again, include conio.h. Okay. So lagyan natin void main. Okay, so clear screen. Okay, so gagawin muna natin dito yung unang ginawa natin na grading system, no? Yung quiz 1, quiz 2, quiz 3, quiz 4. Yun ang unang gagawin natin muna rito, no? So, para makita nyo lang kung paano maglagay ng if else if or yung if else kapag printf at scanf. Okay, so halos pareho din naman sa cin at cout yan. Okay, so lagay natin dito int, then lagay natin Q1, Q2, Q3, Q4. Okay. Then, lagyan natin dito float. Okay, then lagyan natin ave. Ayan. So, lagyan natin ngayon printf, enter quiz 1. Okay. Then, scanf. So, %d. Okay. Then, tawagin natin yung Q1. Okay, then next. Printf, enter quiz 2.
Scanf percent D. Then tawagin natin si quiz 2. Printf percent D. Then lagyan natin. Sorry, <laughs> sorry. Nagkamali ako dito, no? Enter quiz 3. Ayan. So, lagyan natin ngayon. Scanf percent D. Ayan. Then, tawagin natin ang quiz 2. Ang quiz 3. Sorry. Okay. So, okay na yan, no? So, printf enter quiz 4. Then, scanf percent D and quiz 4. Ayan. So, again, tawagin natin si Ave. Okay. Ave is equals to, okay, so, quiz 1 plus quiz 2 plus quiz 3 plus quiz 4. Okay, so divide into 4. Ayun. Then, printf the grade is, ayan, okay. Then, the grade is Ave. Okay, so lagyan muna natin dito yung percent D. Percent F. Okay, so para yung ano niya, yung in-expect niyang result is float. Okay, then lagyan natin dito getch. Yun, close. So subukan muna natin.
Okay, so lagyan natin. Again, 85, 87, 95, okay, 97. Ayun. Okay, so gawin natin, medyo urong natin to. Ayan. Then, maglagay tayo dito ng backslash n. Okay, para medyo may space siya, no, mamaya. Pero hindi nangangahulugan na connected yun sa if-else natin, no? Nilagay ko lang para mamaya pag nag-run natin yung program, may space siya, no? So, ito. Okay. So, if AVE greater or equal kay 75, ayan. Then, lagyan natin printf pass. Okay, lagay tayo ng backslash n. Ayan. Else, printf backslash n backslash n fail. Okay. So, tignan muna natin, no? Okay, so lagyan natin ng space to. Okay, so run natin. Yun. So, lagyan natin 85, 87, 95, and 97. Ayun, pass. So again, gawin naman natin pagbagsak. So, 70, 70, 70, and 70. Ayun. Fail. Okay, so yung isa naman, no? Yung isang grading system na ginagawa natin, no? So, hindi na natin buburahin to, no? So, ganyan na yan. So, ito naman. Ito lang yung buburahin natin.
Yan. So, lagyan natin dito. Percent D, percent D, and percent D. Ayan. Then, lagyan natin dito Q1, Q2, Q3, and Q4. Ayun. So, tignan muna natin, no? Eto, baguhin natin to. Gawin natin enter quiz grade. Okay, so mukhang okay na. So, dito wala tayong binago. Ito lang binago natin. So, run natin. Okay, so 85, oh, 87, 85, 95, 97. Ayun, pass. So, gawin natin 70, 70, 70, and 70. Ayun. Fail. Okay. So, ganun lang kadali. Okay, so hanggang dito lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa susunod pang mga tutorial.